Hello guys. Papasok ako na walang suklay-suklay. Tingnan nyo guys. Pumasok ako na walang suklay-suklay sa buhok. <laughs> Gising, ligo, bihis, lakad. Diba? <laughs> Wala akong suklay-suklay guys. Ano nangyari dito sa buhok ko? Kung magsusuklay kasi ako guys, aabutin ako ng isang oras. Kasi nga, mahaba ang buhok ko. Nagbuhol-buhol yung mga buhok ko guys. Sa sobrang haba, hindi mo basta-basta masuklay. Nag-duty ako. Buhol-buhol ang buhok. Basa pa guys, oh. May tubig pa. Basa pa. Hirap suklayin guys, oh. Di basta-basta. Ano yung buhok? Sakit. Kasi magsuklay ako guys. Dahan-dahan ko muna. Bawat isa-isa. Para hindi siya masakit. At hindi masisira ang aking buhok. Hirap. Hirap guys. Pag ganito kasi guys, magligo ako ng umaga. Hirap. Matatagalan ako. Kahit ang dahan-dahan ko guys, marami din na natatanggal na buhok.
Ito ang ginagamit kong suklay, guys. Malalaking ngipin. Magsusuklay muna ako ng malaking ngipin. Ito, guys. Hindi na siya ano, buhol-buhol. Manipis ng aking buhok dahil sa kalaglag. Okay na, guys. Straight na. Okay na, guys. Straight na aking buhok.